Hello mga guys, ayan, mga sir, meron naman tayong panibagong tutorial patungkol sa ating alternator. Ayan, kung bibili kayo ng surplus na alternator, kagaya nito, ayan, napakadumi pa. So, ayan. So, kung bibili kayo ng surplus na alternator, so iti-test natin gamit ang battery at ang kaisa-isang wire na ito. Ayan, titingnan lang natin kung anong klaseng terminal yung gamit ng ating alternator, yung socket, no? Tingnan natin ito, kaya no? Kung makikita niyo yung terminal niya, so ang ginagamit niyang terminal, yung female terminal ay ganito. So para swak siya doon. Ngayon, ito yung ating battery. Okay, ganito ang gagawin natin, ha? Para siguradong goods ang mabibili nating alternator. So, ang gagawin natin, yung body ng ating alternator, ididikit natin dito sa negative. Ayan, nakadikit na. And then, itong positive, i-connect natin dito. Ayan. Tapos bali ito, itatap natin dito sa positive terminal ng ating battery. So kung makikita nyo itong pakong ito, pag nilagay natin sa pulley, so nalalaglag. So ang mangyayari kasi guys, magkakaroon siya ng magnet. So kapag, ayan, nakita nyo, nag-spark. So kapag ikinunik natin siya, ayan. O ayan, may magnet. Makikita nyo, may magnet ha. Pag tinanggal ko to, laglag siya. So, kabit uli natin. Ayan, nakamagnet. Pag tinanggal ko, ayun. So, sa ganung pamamaraan guys, malalaman natin kung goods ba yung ating rectifier at yung IC ng ating alternator. So, yun ang pinakamabilis na paraan guys kapag kayo'y bibili ng second hand na alternator. Ayan. So, ayan guys, kung nagustuhan itong video ito, ay paki-like and subscribe na lang yung ating video, and then paki-share na rin para mas marami pa tayong matulungan ng mga mahilig mag-DIY. So yun, ganun lang sa pagbili ng mga second hand na alternator. So sa ganun pamamaraan, makakabili tayo ng goods na alternator. So ayan, kung makikita nyo, napakadumi ng ating alternator. So hindi ko nga akalain na ito pala ay buo pa. So ayan, goods pa yung ating alternator. Ganun lang guys, maraming maraming salamat sa inyo.